Guys, punta kami sa isang matagal na namin pinangarap na puntahan na isla. Yung kung makikita niyo. Ah, let's go! It's going to be fun. On! Woo! Hindi mo pa na-try? Yung ganitong extreme? <laughs> Huwag kang matakot. Maano lang naman tayo sa gilid ng bundok, oh. Malapit lang. Oh, ayan mo. Malapit lang. <laughs> Natatakot siya kasi ayun lang kami naka-adventure ng ganito guys, nakasama si Natalie. Minsan nasa ano kami, sa hindi sa dagat. Meron sa dagat pero hindi naman dito sa open sea. Open sea to guys, tingnan nyo, oh. Yan. Pero bumabaybay lang kami dito sa gilid. Papunta ng buhangin na yon. Buhangin na yun guys. Hinihina lang kami kasi maliit yung bangka namin. So pang dalawahan lang na tao yung dapat yung karga. Pero apat kami ngayon. Hindi naman kalakihan yung alon. Kaya go na go pa rin kami. Na guys! Malapit na kami! Woo! Diba?
Yes.
Diba? <laughs> So yung buhangin na yun, yung pupuntahan namin guys. Yung puting buhangin na yun. So, let's go! Ito na! Nakarating na kami! Ay, wow! Woohoo! Naanod yung bangka namin guys. Naanod yung bangka namin. <laughs> Naanod ang alon. Dinala ng alon. Ah. Saka pre.
Oh, <laughs> ang bigat. Kuha ng isa yung bato.
Ano na kami yan?
Wala pa kaya na napakatibay. Wow! <laughs>
Survive! We are the survivor.
Na-survive namin guys. Nawalan na kami ng pag-asa talagang maging success yung ano namin. So ayun.
Chinelas. Chinelas.
Ayan guys, may portion dito na malaking bato pero may ano, may daanan, tingnan nyo. Yun. So, dadaan tayo diyan. Dadaan tayo guys. Ito na. Oh yeah. Grabe. Oh, parang lagusa. Ah, lagusan siya guys. Yun, dito makikita mo sa kabila. Wow! <laughs> Wow! Ayun! Grabe. Tingnan nyo guys, malaking bato. Yun. So, ang ganda.
Yan na yung daanan guys, lagusan niya. Pakaangas ng lugar na to. Matagal na to gusto namin puntahan. Kaso lang, may mga talagang, alam mo na, mga hindrances. So ngayon, nagkataon na talaga na nakapunta kami dito. Balik na tayo guys. Ito yung ano niya eh. Wow! <laughs> Guys, pinong-pino yung buhangin dito. Kaganda ng nakita namin spot guys. So bali, harapan niya is open sila siya. Sobrang ganda dito guys. Maliwalas yung panahon. Hindi masyadong mainit. Saka hindi crowded. Medyo marami-marami lang ano dito guys. Maraming ano, basura. Nakakalungkot lang kasi tayo mismo yung nagano ng kalikasan. Yung tao mismo yung para sisirain na yung kalikasan, nagdudumi dito guys. Yung mga bote na to guys, galing din naman to sa ano eh, sa mga tao eh. Sana wag na tayo magtapon ng kahit anong basura pa guys. Na kung ay magtapon man tayo pero dapat nasa eksaktong lagayan.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're
Ikikwento ko lang yung mga pangyayari kanina habang nag ano kami ng apoy para pang ihaw. Kasi hindi kumakain sila talaga ng kinilaw, so kinakailangan mag-ihaw kami ng isda. So nawalan talaga kami ng pag-asa kung magiging aapoy pa ba yun kasi malakas yung hangin. So wala talaga, wala na pag-asa eh. So, pero hindi kami sumusuko guys.
Buti na lang umapoy kasi hindi kami sumusuko eh. So ayun, nagiging success. Ganon din yung sa buhay guys. So wag na wag kang susuko kahit tingin ng ibang tao sa'yo para ka ng tanga <laughs> sa ginagawa mo. Huwag kang sumuko. Yung hindi nila nakikita yung paano mo ginawa yung isang bagay. So gusto lang na makita yung parang finish na ano mo, product eh. Wala silang pakialam kung paano mo ginawa. So may gawin ka man na mabuti, may gawin ka man na hindi. May mga tao talaga na parang galit. So yun. So para sa inyo guys, para sa ating lahat, wag na wag tayong susuko kahit anong mangyari.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Ano nangyari? <laughs> Asya. Ay!
Irong siya ginawa si Kiler.
Magana, yan na lang kung di ka kabalo. Ara ba?
Kasi yung hininga niya, ginamit yung ilong instead of mouth.
Dapat ini.
Oo.
Ini ba?
<laughs> Kaya, ano siya, nakainom siya ng tubig marami. Sabi ng mukha niya,
Ako, ako. Ako, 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 ako.
Mani, amo kay ito na sa ilong ko.
Usa.
oh, isig mo. Mas marunong pa maliit.
Ah.
Oh, tinuturuan siya, tinuturuan.
Ah!
<laughs> Oh.
Takluban ka ng ilong.
<laughs> Yung hininga. Yung hininga na sa akin. <laughs> <laughs> Yan guys, medyo makulimlim na yung lugar. So kailangan na namin umalis. Lumarga na kami. Kasi baka abutin pa kami ng malakas na alon dito. Hindi kami makatawid sa ibang isla. So yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, sa aming channel, sa aming travel channel, kindly subscribe!
Come on, man.
<laughs>